Magandang araw, mga bata. Tayo ay nasa AP 2, week 7 to 8, Module 4, Quarter 4. Ang ating pag-aaralan ay pagtutulungan at pagkakaisa ng mga kasapi ng komunidad. Ang pagtutulungan ay nagbubuklod sa mga tao sa komunidad. Nagiging daan ito tungo sa pagkakaisa. Ang pagtutulungan at pagkakaisa ay lubhang mahalaga sa panahon ng kagipitan at kalamidad. Dapat nauunawaan ng bawat kasapi ng komunidad ang kahalagahan nito. Sa araling ito, inaasahang mapahalagahan mo ang pagtutulungan at pagkakaisa ng mga kasapi ng komunidad. Tulong-tulong sa komunidad. Ito ang komunidad ni Oscar. Marumi at magulo ang paligid. Tambak at basura sa mga gilid ng daan at barado ang mga kanal. Isang araw nagkaroon ng bagyo. Mabilis at pagbaha sa buong komunidad dahil sa mga baradong kanal at tambak na basura. Marami ang nagkasakit, lalo ang mga bata. Pagkalipas ng bagyo, nangamba ang kapitan ng barangay ng mga pangyayaring ito. Napatawag siya sa pagpupulong upang malunasan ang mga suliraning ito. Ang lahat ng tao, babae man o lalaki, at matanda ay nagtutulong-tulong sa paglilinis ng buong komunidad. Ang mga babae at lalaki ay magkatulong sa palinis ng kanal at paghukay ng tapunan ng basura. Ang mga bata naman ay nagwalis at nangunguha ng basura ng kaya nilang dalhin. Maganda ang naging bunga ng pagkakaisa at pagtutulungan ng bawat kasapi ng komunidad. Tunay na mahalaga ang pagtutulungan sa paglutas ng problema sa isang komunidad. Gawain sa pagkatuto bilang 1. Sagutin ang mga sumusunod na katanungan sa iyong kwaderno o sagutang papel. Gamitin gabay ang komunidad ni Oscar. Ano ang suliranin sa komunidad ni Oscar? Ang maaari niyong sagot ay: Ang maaaring sagot ay ang suliranin sa komunidad ni Oscar ay marumi at magulo ang paligid. Number 2, ano-ano ang nangyari sa kaniyang komunidad? Maaari niyong sagot, ang niyong sagot ay mabilis ang pagbaha sa buong komunidad dahil sa mga baradong kanal at tambak ng mga basura. Number 3, ano ang ginawa upang matugunan ang suliranin ng komunidad? Ang maaari niyong sagot ay napatawag siya ng pagpupulong upang malunasan ang mga suliranin ito. Number 4, ano ang kinalabasan ng pagtutulungan at ng bawat kasapi ng komunidad? Ang maaari niyong sagot ay maganda ang tunay na mahalaga ang pagtutulungan sa paglutas ng problema sa isang komunidad. Very good. Dadako na tayo sa ating gawain sa pagkatuto bilang 2. Iguhit sa papel ang nakita mong pagtutulungan sa iyong komunidad.
Ganda pala yung necktie na to eh.
Lagyan ng angkop na kulay. Sumulat ng dalawang pangungusap na naglalarawan sa iyong sagutang papel.
Ganda pala yung necktie. Saan tayo na to?
Mag-drawing na kayo! Pwede niyong i-post ang video para makadrawing kayo.
Ang ganda na ito, bunga.
Okay, ito na ang paliwanag ng iyong drawing. Sulat niyo na ang paliwanag ng iyong drawing.
Wala. Diyan ka ba? Bakit? Ba't nandiyan ka sa tapat niya? Naghatid ka? Wala naman.
Dito na nagtatapos ang ating aralin. Salamat!
Di ba natulog ka sa Commonwealth?
Salamat!